Magandang araw, mga bata at mga young at heart. Halina't makinig sa isang napakagandang kwento na galing sa sulok ng ating bansa. Matatagpuan ang mga kwentong puno ng aral at hiwaga, na pinasa-pasa ng mga ninuno mula sa iba't ibang henerasyon. Ang mga kwento na ito ay hindi lamang nagbibigay aliw, kundi nagtuturo rin ng mahahalagang aral sa buhay. Isa sa mga pinakasikat na alamat sa Pilipinas ay ang kwento ng Alamat ng Pinya. Ipinapakita sa kwentong ito kung paano nagmula ang prutas na pinya. Samahan ninyo akong pakinggan ang kwento ng isang batang nagngangalang Pina, na nag-iwan ng hindi malilimutang marka sa ating kasaysayan at mga aral na maaaring makakatulong sa atin sa ating pang-araw-araw na buhay. Simulan na natin ang ating kwento. Noong unang panahon, may isang batang babae na nagngangalang Pina. Siya ay nag-iisang anak ng isang balo, at dahil dito, sobrang mahal siya ng kanyang ina, ngunit si Pina ay kilala rin sa pagiging tamad at reklamador. Sa tuwing inuutusan siya ng kanyang ina na maghanap ng isang bagay, palagi niyang sinasabi, "Hindi ko makita," kahit na hindi naman siya naghanap ng maayos. Isang araw, nagkasakit ang kanyang ina at hindi makakilos, inutusan niya si Pina na maghanap ng gulay sa kusina para magluto, ngunit sa halip na hanapin ito, si Pina ay muling nagreklamo at nagsabing hindi niya makita. Sa sobrang pagkadismaya ng kanyang ina, sinabi niya na sana magkaroon si Pina ng maraming mata upang makita niya ang lahat ng bagay. Di nagtagal, si Pina ay nawala at walang makapagsabi kung saan siya pumunta. Ilang araw ang lumipas at ang kanyang ina ay nakakita ng kakaibang prutas sa kanilang bakuran. Ang prutas na ito ay may maraming mata at hindi pa nakikita noon. Naalala ng ina ang kanyang nasabi kay Pina at napagtanto niyang ito ang naging kaparusahan ng Diyos sa pagiging tamad at reklamador ng kanyang anak. Tinawag niyang Pinya ang prutas bilang paggunita sa kanyang anak na si Pina, at mula noon, ang prutas na ito ay nakilala bilang Pinya sa buong Pilipinas. Dito nagtatapos ang kwento tungkol sa alamat ng pinya. Ang pangunahing aral na matutunan mula sa alamat ng pinya ay ang kahalagahan ng pagiging masipag, matyaga, at masunurin. Ang kwento ay nagtatampok ng negatibong resulta ng pagiging tamad at kawalan ng pakialam sa mga utos ng nakatatanda. Ipinapakita nito na ang pagiging pabaya at hindi pagkilos sa tamang oras ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na mga resulta. Bukod dito, nagtuturo rin ang kwento ng pagiging responsable at mapagmasid sa paligid, ang pagkakaroon ng malasakit at paggalang sa magulang, pati na rin ang pagsisikap na gawin ang mga bagay ng tama, ay mahalagang mga aral na mapupulot mula sa kwento. Naway nagustuhan ninyo ang kwento natin ngayon. Huwag kalimutang mag-like, follow and subscribe para sa susunod pang mga kapana, panabik na kwento.